Sagittarius, makinig ng mabuti na tagpuan ka ng mensaheng ito sa isang dahilan. Bumabagsak ang uniberso na ang iyong buhay ay nakatayo sa gilid ng isang makapangyarihang punto ng pagbabago. Ang mga palatandaan na matagal mo nang binabalewala, mga panaginip na parang totoo, mga numerong paulit-ulit, biglaang kilabot sa gabi, ay hindi aksidente. Ito ay mga pahiwatig na ang tadhana ay kumikiling sa iyong pabor. Isipin ang isang desisyon, isang sandali, isang nakatagong biyaya na sa wakas ay maaaring magbukas ng mga pintong matagal mo nang idinadasal. Huwag nang lumingon ngayon. Kung mananatili ka, matutuklasan mo kung bakit pinili ka ng mga bituin at kung paano magbabago ang iyong buhay magpakailanman. Sagittarius, sa kaibuturan mo alam mong ang sandaling ito ay hindi pangkaraniwan. Matagal mo nang dinadala ang mga hindi nasagot na dasal, tahimik na mga hiling, at mga gabi ng pag-isip kung kailan sa wakas ay tatalikod ang buhay sa iyong pabor. Ipinapakita ng mga bituin na ang pagbabago ay hindi na malayo, ito'y papalapit, mas malapit kaysa sa iniisip mo. Sa paniniwala ng mga Pilipino, kapag ang mga panaginip ay nauulit, kapag ang hangin ay biglang bumubulong, o kapag ang mga numero tulad ng walong daan at walumpu't walo o labing isa oras labing isa minuto ay sumusunod sa iyo, nangangahulugan ito na may mensahe ang tadhana. Hindi ito basta-basta, ito ay mga babala na ang isang bagong kabanata ay handa nang magsimula. Sinasabi ng mga tarot cards ang tungkol sa pagpapalaya, tagumpay, at mga biyayang matagal nang naantala, ngunit hindi kailanman itinanggi. Isipin ang mga pintuan na dati nakasara, unti-unting nagbubukas para sa iyo, pag-ibig, kayamanan, kapayapaan, at mga oportunidad na sabay-sabay na bumabalik. Ang pagbasa na ito ay gagabay sa iyo, Sagittarius, upang maunawaan ang mga palatandaan, makamit ang mga biyaya, at sa wakas ay pumasok sa buhay na palaging itinakda para sa iyo. Ang mga nakatagong palatandaan sa iyong paligid. Sagittarius, bago ipakita ng tadhana ang pinakamalaking punto ng pagbabago, palaging nag-iwan ito ng mga palatandaan sa iyong daraanan. Maraming beses, ang mga palatandaang ito ay mukhang pangkaraniwan na halos hindi mo na ito pinapansin. Ngunit sa katotohanan, dala nila ang bigat ng propesya. Napansin mo ba kung gaano naging matindi ang iyong mga panaginip kamakailan? Mga panaginip tungkol sa tubig, mga kalsada, o mga taong matagal nang wala, hindi lamang ito produkto ng isip. Sa tradisyong Pilipino, ang panaginip ay tulay sa pagitan ng mundo ng espiritu at ating gising na buhay. Kapag nauulit ang mga panaginip na ito, ito ay paraan ng uniberso na magsabi, magbigay pansin, may malapit nang mangyari. Ang mga numero ay isa pang susi. Ang biglaang pagpapakita ng labing isa oras labing isa minuto sa orasan, o walong daan at walumput walo sa resibo at plaka, ay hindi aksidente. Sa paniniwala ng Pilipino, ang mga numero ay hindi lang pangbilang, sila ay nagdadala ng vibrasyon.
Ang labing isa oras labing isa minuto ay nagpapahiwatig ng pagbubukas ng isang pintuan. Ang walong daan at walumput walo ay ang walang hanggang numero ng kasaganaan. Kung sinusundan ka ng mga numerong ito, ito ay dahil sinusubukan ding sundan ka ng mga biyaya. Maging ang kalikasan ay nakikipag-usap sa iyo, Sagittarius. Isang aso na tumatahol sa hating gabi, uwak na tumatawid sa iyong daraanan, o biglang malakas na hangin habang malalim ka sa pag-isip, ito ay mga palatandaan. Palaging sinasabi ng ating lolo at lola, kapag may kakaibang nangyayari sa paligid, may mensahe ang kalikasan. Ang mga mensaheng ito ay hindi para takutin ka kundi para ihanda ka. At paano naman ang biglaang kilabot na nararamdaman mo sa balat, kahit mainit ang gabi? Ito ay enerhiya ng espiritu na dumadampi sa iyong kaluluwa, nagpapaalala na hindi ka kailanman nag-iisa. Maaaring may isang tao mula sa kabilang mundo, isang ninuno o tagapangalaga, na nakatayo malapit, gumagabay sa iyo patungo sa iyong tagumpay. Sagittarius, hindi mo dapat baliwalain ang mga palatandaang ito. Sila ay mga sinulid na hinahabi ang iyong tadhana. Kinukumpirma ng tarot na ang iyong espiritu ay nakahanay na para sa isang pagbabago. Ang akala mong pagkakataon ay tadhana lamang na nag-iwan ng mga pahiwatig, upang kapag dumating ang sandali, makikilala mo ito ng walang takot. Tandaan, sa paniniwala ng Pilipino, walang nangyayari ng aksidente. Bawat bulong, bawat numero, bawat panaginip ay bahagi ng mapa. At ikaw, Sagittarius, ay naglalakad na sa daan patungo sa iyong punto ng pagbabago. Ang pagbabago ng enerhiya para sa Sagittarius. Sagittarius, hindi na tahimik ang tadhana, ito ay gumagalaw, kumikilos, at nagpapadala ng mga alon ng enerhiya direkta sa iyong buhay. Sa loob ng mga buwan, marahil maging taon, naramdaman mo ang pagkaipit sa pagitan ng kung nasaan ka at kung saan mo nais makarating. Ang kabigatan na yon, ang paghihintay, ay hindi parusa. Ito ay paghahanda. Ipinapakita ng mga bituin na ang pagkakahanay ay nagbabago, at ang iyong espiritu ay pumapasok sa isang panahon kung saan ang mga bagay na dati lumalaban sa iyo ay magsisimulang magbukas. Isipin ang ilog. Kapag hinaharang ng mga bato ang kanyang daan, hindi humihinto ang tubig, ito ay nagtitipon, lumalakas, at naghahanap ng paraan upang makalusot. Sagittarius, iyan ang ginagawa ng iyong enerhiya. Bawat pagkaantala, bawat hindi pa ay nag-imbak ng kapangyarihan. At ngayon, tulad ng ilog na sa wakas ay nakalusot sa mga bato, handa na ang iyong buhay na umagos pasulong. Sa astrolohiya, pinamumunuan ng Jupiter ang Sagittarius, ang planeta ng pagpapalawak, karunungan, at swerte. Kapag tumindi ang enerhiya ni Jupiter, dumadami ang mga biyaya.
Ipinapakita ng mga cards na ang pagpapalakas na ito ay sasaklaw sa iyong mga relasyon, kayamanan, at maging sa panloob na kapayapaan. Hindi lamang ito tungkol sa pagtanggap ng higit pa, ito ay tungkol sa paghakbang patungo sa tamang higit. Mas nakaayon, mas makabuluhan, mas matagal. Sinasabi ng mga matatanda sa Pilipinas, kapag may nawala, may darating na mas mabuti. Ito ang puso ng pagbabago ng iyong enerhiya. Ano man ang umalis sa iyo, maging ito man ay relasyon, oportunidad, o kapayapaan ng isip, hindi ito umalis upang sirain ka, umalis ito upang lumikha ng espasyo. At ngayon, ang espasyong iyon ay napupunan. Hindi lamang ito pagbabago, Sagittarius, ito ay transformasyon. Maaaring nagsisimula ng mangyari ang mga palatandaan ng pagbabagong ito, mga di inaasahang tawag, mga taong mula sa nakaraan na muling sumulpot, biglaang oportunidad na tila hindi kapani-paniwala, o mga tahimik na sandali kung kailan ang iyong puso ay nararamdaman na mas magaan ng walang paliwanag. Ito ay mga kumpirmasyon na ang iyong espiritu ay hindi na nasa lumang siklo. Pumapasok ka na sa bagong lupa. Ngunit tandaan, bihira ang transformasyon na komportable. Maaaring dumating ito kasama ng kalituhan, biglaang pagtatapos, o mga takot na sumulpot sa ibabaw. Huwag matakot. Tulad ng bagyo na nililinis ang kalangitan para sa araw, bahagi ito ng biyaya. Sinasabi ng paniniwala ng Pilipino, may tamang oras ang kapalaran. Ito ang iyong oras. Ito ang paraan ng uniberso na magsabi, handa ka na. Sagittarius, hayaan mong lumalim ang katotohanang ito sa iyong puso, ang iyong enerhiya ay nagbago na. Hindi ka na kung sino ka kahapon. Ang mga bituin ay nagkakahanay, ang mga cards ay kumukumpirma, at ang mga palatandaan ay nagsasalita. Ito ang panahon kung saan ang dati imposible ay nagiging natural. Ito ang iyong punto ng pagbabago, ang sandali na inihanda ng uniberso para sa iyo mula pa noon. Tadhana sa pag-ibig at relasyon. Sagittarius, malinaw ang mga bituin, ang pag-ibig ay palaging isa sa iyong pinakamalalaking guro, at ngayon ito ay nagiging isa sa iyong pinakamahalagang punto ng pagbabago. Matagal nang dinadala ng iyong puso ang parehong pag-asa at pag-aalinlangan, pag-asa na sa wakas ay darating ang pag-ibig sa pinakamalinaw nitong anyo, at pag-aalinlangan dahil sa sakit at katahimikang iniwan ng mga hindi nagtagal. Ipinapakita ng tarot na ang susunod na kabanata ng iyong buhay ay hindi minarkahan ng kalungkutan, kundi ng koneksyon, sa pamamagitan man ng paggaling, pagkakasundo, o pagdating ng pag-ibig na nakasulat sa tadhana. Para sa mga Sagittarius na may dalang sugat mula sa nakaraan, ipinapakita ng mga cards ang malakas na enerhiya ng pagpapalaya. Hindi ito nangangahulugang kalimutan ang mga taong nakasakit sa iyo, kundi sa wakas ay palayain ang iyong espiritu mula sa bigat ng mga alaala.
Sa kulturang Pilipino, ang panaginip tungkol sa mga ngipin na nahuhulog ay madalas nangangahulugang may bumabalik mula sa nakaraan. Kung nakita mo ito sa iyong panaginip, ituring itong palatandaan na may isang taong minsang minahal mo na malalim kang iniisip. Kahit na bumalik sila sa pisikal o sa espiritu lamang, pareho ang layunin, paalalahanan kang kaya muling magmahal ang iyong puso. Ngunit ang pag-ibig ay hindi laging tungkol sa pagbabalik. Minsan, nililinis ng uniberso ang lumang bagay upang maipadala ang tunay na nakalaan sa iyo. Sagittarius, ang enerhiya sa paligid mo ay nagpapahiwatig na may isang bago o isang taong tahimik na naghintay na maaaring lumapit. Ang presensya nila ay hindi magiging kaguluhan, ito ay pakiramdam ng kapayapaan. Sa paniniwala ng Pilipino, kapag may paru-paro na pumasok sa iyong bahay, ito ay nangangahulugang may bumibisita o nag-isip sa iyo. Bigyang pansin ang maliliit na palatandaang ito dahil maaaring ito ang gagabay sa iyo patungo sa taong nakaayon sa iyong puso. Para sa mga nasa relasyon na, ang pagbabagong ito ay nagpapahiwatig ng panibagong simula. Ang mga hindi pagkakaunawaan ay matutugunan, at ang matagal ng katahimikan ay maaaring mabuksan sa tapat na pag-uusap. Ipinapakita ng tarot na muling mapupuno ang mga cups, na nangangahulugang kung saan dati may kawalan, babalik ang kagalakan. Sagittarius, ang iyong likas na apoy ay may kapangyarihang magdala ng init sa malamig na espasyo. Kung aalagaan mo ito, ang pag-ibig ay hindi lamang mabubuhay, ito ay lalago. Nagiging focus din ang ugnayan sa pamilya. Ang pag-ibig ay hindi lamang romantiko, ito rin ay ang pagmamahal na ibinabahagi mo sa mga anak, magulang, at kamag-anak. Ipinapakita ng mga cards ang muling pagkikita, pagpapatawad, at paggaling sa loob ng pamilya. Sa tradisyong Pilipino, kapag biglang tumaas ang apoy ng kandila, sinasabi na may bumibisita ang mga espiritu. Kadalasan, ito ay isang ninuno na nagpapaalala sa iyo na ang pag-ibig ay walang hanggan at ang ugnayan ng pamilya ay protektado mula sa kabilang mundo. Sagittarius, maingat na hinuhubog ng tadhana ang iyong buhay pag-ibig. Sa pamamagitan man ng pagkakasundo, bagong simula, o paggaling sa pamilya, ang enerhiya ay nagdadala sa iyo mas malapit sa pag-ibig na nararapat sa iyo. Huwag matakot sa mga pagbabagong ito, dahil hindi sila narito upang sirain ka, narito sila upang ihanda ka para sa koneksyon na nakaayon sa iyong kaluluwa. Ipinapahayag ng uniberso, ang pag-ibig ay hindi na maaantala, ito ay dumarating sa nakalaang oras. Kayamanan, swerte at mga oportunidad. Sagittarius, ang mga bituin ngayon ay nakatuon ang kanilang paningin sa iyong swerte, at ang mensahe ay makapangyarihan, ang iyong daan patungo sa kasaganaan ay nagbubukas na. Sa loob ng maraming taon, marahil ay naramdaman mo na parang lumilipas ang kayamanan sa iyong mga kamay, pumapasok ang pera, ngunit mabilis din itong lumalabas. Ang siklong ito ay sinuway ang iyong pasensya, na nagpapaisip kung ang mga biyaya ba ay tunay na nakalaan para sa iyo. Ngunit ipinapakita ng tarot ang mga barya na paulit-ulit na lumilitaw, at ito ay hindi aksidente. Ito ay palatandaan na iniugnay ka ng uniberso sa kasaganaan.
Ang tradisyong Pilipino ay palaging mayaman sa mga ritual upang makaakit ng pera. Ang ating mga matatanda ay naglalagay ng mga barya sa garapon sa pintuan, nagwiwisik ng bigas sa hagdanan, o nagtatago ng perang papel sa Biblia upang matiyak na ang kayamanan ay hindi mawawala sa tahanan. Sagittarius, pareho rin ang prinsipyo sa iyo ngayon, ang iyong enerhiya ay parang magnet. Ang iyong pinagtutuunan ng pansin ng may pananampalataya ay agad na dadami. Kung nakikita mo ang numerong walong daan at walumpu't walo, alamin mo na ito ang pinakabanal na simbolo ng daloy ng pinansya. Nangangahulugan ito na hindi lamang sapat ang matatanggap mo, makakakuha ka pa ng higit upang mapagpalarin ang iba. Ang mga oportunidad ay umiikot sa iyo. Marahil ang ideya sa negosyo na minsang ipinagpaliban mo ay biglang muling lilitaw. Marahil isang kaibigan o kapamilya ang mag-aanyaya sa iyo sa isang proyekto na tila mapanganib ngunit may butil ng paglago. Ipinapakita ng tarot ang Ace of Pentacles, isang card ng bagong simula sa kayamanan. Hindi ito tungkol sa biglaang yaman kundi sa pagtatanim ng bagay na unti-unting lalago, tulad ng puno na balang araw ay magbibigay ng bunga para sa mga susunod na henerasyon. Sagittarius, ang iyong mapangahas na espiritu ang dahilan kung bakit matapang kang subukan ang mga landas na kinatatakutan ng iba. Ito ang dahilan kung bakit sinusundan ka ng swerte. Ngunit binabalaan ka rin ng mga bituin, mahalaga ang pag-ingat. Hindi lahat ng oportunidad ay maglilingkod sa iyong pinakamabuting interes. Pagtiwalaan ang iyong intuisyon. Sa paniniwala ng Pilipino, kapag nangati ang kanang palad mo, darating ang pera, ngunit kung ang kaliwang palad ay nangati, ibig sabihin ay maaaring lumabas ang pera. Bigyang pansin ang mga banayad na palatandaang ito bilang gabay sa pagpili kung saan ilalaan ang iyong enerhiya. Para sa mga masigasig sa kanilang karera, malapit na ang pagkilala. Ipinapahiwatig ng enerhiya ang mga promosyon, mga tungkulin sa pamumuno, o hindi inaasahang pagpapahalaga. Kung matagal kang pakiramdam na hindi napapansin, ang pagbabago ay inaayos na ang balanse. Ang iyong pagsisikap ay sa wakas ay nakakarating sa tamang mga mata. Para sa mga retirado at mga may bahay, maaaring hindi bilang sweldo ang darating kundi bilang mga regalo, suporta, at mga biyaya mula sa pamilya. Tandaan, ang kayamanan ay hindi lamang nasusukat sa piso, kasama rin dito ang kapayapaan, kalusugan, at seguridad ng iyong mga mahal sa buhay. Sagittarius, ipinapahayag ng mga bituin ito, hindi na nawawala ang iyong swerte. Ang mga pagkaantala ay para lamang protektahan ka mula sa maling tagumpay. Ngayon, ang tunay na kayamanan, matatag, pangmatagalan, at nakaayon ay pumapasok na sa iyong landas. Maging handa, dahil kapag nagpasya ang universo na ikaw na ang oras, walang makakapigil sa daloy ng mga biyayang inihanda para sa iyo.
Ang espiritual na punto ng pagbabago. Sagittarius, lahat ng palatandaan, lahat ng pakikibaka, at lahat ng paghihintay ay nagdala sa iyo sa sandaling ito, ang iyong espiritual na punto ng pagbabago. Ito ang sandali kung kailan inuuga ng uniberso ang lupa sa ilalim ng iyong mga paa, hindi upang ikaw ay matumba, kundi upang ikaw ay bumangon. Ipinapakita ng tarot ang mga card ng transformasyon, ang Wheel of Fortune, Death, at Star. Sama-sama, nagdadala ang mga ito ng makapangyarihang mensahe, ang lumang siklo ay nagsasara, at isang bagong kabanata ang nagsisimula, puno ng liwanag at direksyon. Sa mahabang panahon, marahil ay naramdaman mo na parang paikot-ikot ka lang, inuulit ang mga aral, at humaharap sa parehong problema muli at muli. Ngunit sa katotohanan, bawat pag-uulit ay nag-ukit ng karunungan sa iyong kaluluwa. Sabi nga sa mga Pilipino, may tamang oras ang lahat ng bagay. Ito ang iyong panahon ng paghihintay, at ngayon ito ay nagiging panahon ng iyong tagumpay. Ang mga pagkaantala ay hindi kailanman pagtanggi, ito ay pagsasanay para sa mas dakilang tadhana na malapit ng umusbong. Ang iyong punto ng pagbabago ay hindi lamang material, ito ay malalim na espiritual. Ipinapakita ng enerhiya na ang iyong intuisyon ay lalalalim, ang iyong mga dasal ay mararamdaman ng mas malakas, at kahit ang katahimikan sa iyong buhay ay magsisimulang magsalita. Napansin mo ba kung minsan ay tila mas tahimik ang mundo, na parang ang hangin mismo ay nakikinig? Iyon ang uniberso na humihinto, nagbibigay ng espasyo upang makilala mo na dumating na ang sandali. Sa paniniwala ng Pilipino, kapag biglang nagbago ang direksyon ng hangin, sinasabing may mga espiritu na dumadaan. Hindi sila mga estranghero, sila ay mga tagapangalaga, ninuno, at mga di nakikitang kaalyado na nagpapaalala sa iyo na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Maaaring pakiramdam mo ay biglaan ang pagbabago. Ang pintuan na akala mo'y permanenteng nakasara ay maaaring bumukas. Ang relasyon na akala mo'y nawala ay maaaring muling sumulpot. Ang panaginip na iyong inilibing ay maaaring muling tumaas, mas malakas kaysa dati. Huwag labanan ito. Ipinapakita ng mga cards na ang bumabalik ngayon ay may dalang paggaling at ang darating ay may enerhiya ng banal na oras. Ngunit bawat punto ng pagbabago ay nangangailangan din ng tapang. Sagittarius, ipapakita sa iyo ng uniberso ang mga oportunidad, ngunit ikaw ang dapat pumili na sumabak sa mga ito. Maaaring may kandilang ilawan, ngunit ikaw ang dapat magdala nito sa dilim. Huwag hayaang pigilan ka ng takot. Tandaan, sa paniniwala ng Pilipino, ang takot ay pumipigil sa biyaya. Ang takot ay humaharang sa mga biyaya, ngunit ang pananampalataya ang nagbubukas ng mga ito ng maluwang. Ang iyong espiritual na punto ng pagbabago ay sagot sa bawat bulong na dasal, bawat gabing walang tulog, bawat luha na itinapon sa katahimikan. Ito ang sandali kung kailan ang langit at lupa ay nagkakaisa na dumating na ang iyong oras. Sagittarius, damhin mo ito, ikaw ay pumapasok sa pagkakahanay. Ang mga pakikibaka ay hindi aksidente, ito ay paghahanda.
Ngayon, inaabot ka ng tadhana at ginagabayan ka pasulong. Nandito na ang punto ng pagbabago, at kasama nito ang buhay na palaging itinakda para sa iyo. Sagittarius, ngayon ay nakatayo ka sa pintuan ng iyong tadhana. Napagdaanan mo na ang mga panahon ng paghihintay, tiniis ang mga pagsubok na sumubok sa iyong pananampalataya, at dinala ang mga panaginip na tila mabigat para hawakan. Ngunit narito ka pa rin, matatag, puno ng pag-asa, at naniniwala pa rin. Hindi ito aksidente. Pinanatili ka ng uniberso sa sandaling ito dahil ang iyong paglalakbay ay hindi kailanman nakalaan na magtapos sa pagkatalo. Ito ay nakalaan para magtapos sa tagumpay. Ipinapakita ng mga cards ang iyong daan na pinapaliwanagan ng liwanag, muling napuno ang mga cups, nadagdagan ang mga barya, at mga bituin ang gumagabay sa iyo. Ngunit ang pinakamahalagang biyaya ay hindi nasa labas, ito ay nasa loob mo. Nakamit mo ang katatagan, karunungan, at lakas upang yakapin ang darating. Sa paniniwala ng Pilipino, kapag tumitili ang tandang sa hindi pangkaraniwang oras, sinasabing may mensahe mula sa mundo ng espiritu na nararating tayo. Sagittarius, ito ang iyong mensahe, ang iyong punto ng pagbabago ay totoo, at ang iyong tadhana ay unti-unting bumubukas. Ngayon ang oras upang ihanda ang iyong puso. Huwag isara ang sarili sa takot. Sa halip, buksan ito sa pasasalamat. Magsimula sa maliliit na ritual na nag-aayon sa iyong espiritu sa kasaganaan. Sindihan ang puting kandila sa gabi at bulungan ang simpleng dasal ng pasasalamat. Ilagay ang barya sa iyong pitaka at ipahayag na ito ay dadami. Buksan ang bintana at hayaang haplusin ng hangin ng gabi ang iyong balat, sabay sabihin, dalhin mo ang aking mga dasal sa langit. Ang mga simpleng gawaing ito, na nakaugat sa pamahiin ng Pilipino, ay nagpapadala ng makapangyarihang senyales sa uniberso, handa ka nang tumanggap. Mahalaga rin ang mga affirmations sa iyong tadhana. Sabihin ang mga ito ng malakas tuwing umaga at gabi, dahil ang iyong mga salita ay may dalang vibrasyon. Ulitin kasunod ko. Ako ay bukas sa pag-ibig, at ang pag-ibig ay dumadaloy sa akin ng malaya. Tinatanggap ko ang kasaganaan, at ang pera ay dumarating sa akin ng madali. Ipinapalaya ko ang takot, at nagtitiwala ako sa tamang oras ng aking tadhana. Ako ay ginagabayan, ako ay protektado, ako ay pinagpala. Ang uniberso ay nakahanay sa aking pabor, at ang aking punto ng pagbabago ay ngayon. Sabihin ang mga salitang ito ng may pananampalataya, Sagittarius. Huwag lang basta bigkasin, damain ito. Isipin na ang mga biyaya ay nasa iyong mga kamay na. Makita ang iyong sarili na napapaligiran ng pag-ibig, kayamanan, at kapayapaan. Sa kulturang Pilipino, sinasabi na makapangyarihan ang isip, kung ano ang iniisip, iyon ang mangyayari.
Ang iniisip mo ay naakit mo. Ang pinaniniwalaan mo ay iyong nabubuhay. Sagittarius, ang iyong kwento ay hindi na kwento ng walang katapusang paghihintay. Dumating na ang punto ng pagbabago, at ang mga biyayang matagal nang naantala ay nagmamadaling lumapit sa iyo. Pag-ibig na naggagaling, mga oportunidad na nagbibigay lakas, kayamanan na nagpapanatili, at kapayapaan na umaapaw, hindi na ito pangako lamang, kundi mga katotohanang handa nang pumasok sa iyong buhay. Kaya huminga ng malalim. Itaas ang iyong ulo. Pakawalan ang takot. Ito ang iyong panahon, nakasulat sa mga bituin, kinumpirma ng tarot, at binubulong mismo ng uniberso. Ang mga palatandaan ay nagsalita na, ang enerhiya ay nagbago na, at malinaw na ang landas. Ang natitira na lang ay ang hakbangin ito at angkinin. Sagittarius, tandaan mo ito palagi, ang mga bituin ay hindi nagkakamali, at ganoon din ang iyong tadhana. Narito na ang iyong punto ng pagbabago. Yakapin ito, paniwalaan ito, at isabuhay, dahil ang buhay na iyong idinadasal ay handa ng maging iyo.